Hello guys, good afternoon po sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel na Mike Katagay. Ayan guys, kain tayo ng tanghalian. Ayan, pakita ko sa inyo ang aming ulam ngayon. Simpleng ulam lang para importante malaman lang tiyan. Okay na at gamot sa ginaw. Ayan guys. Mga katagay, ito yung ulam ko. Ayan, may tuyong galunggong or sa Tagalog, goodbye heads. Mayroon tayong sinabaw na isda. Ayan, pampatanggal ng lamig. Mayroon tayong sausawan na sili at suka. Ayan. Mayroon tayong dry na dilis. Ayan, dilis. Sarap din yan. Panghalo ng munggo, mga katagay. At mayroon tayong itlog na may kamatis. Ayan, gisado. At higit lahat yung ating kanin. Kaya mga katagay, kain tayo sa ating tanghalian. Sabayan nyo kami. Kaya namnamin nyo muna yung pero ito yung pinakamasarap na mga katagay. Yung, yan, kahit yan lang ulam ko, sapat na sa akin. Ayan, tapos may sasawan tayo manghang. Ayan, toyo at ano lang, suka at saka sili. Ayan, tapos yung ano na yan, dilis na yan, sarap-sarap na yan, yummy-yummy na yan, Tommy hungry. Ayan, sarap-sarap yan dyan. Tapos may tayong gisadong itlog. Ayan. Ayan, madali lang kasi lutuin yan, kaya yan yung ano, hindi katulad yan sa atin sa Pinas, pwede tayo manghingi ng mga malunggay, may tanim na okra, o talbos ng kamote. Ayan, madali lang magano. Ito, pero sa amin dito, yan ang madaling ulamin. Ayan, namnamin nyo yung ano, ayan. Pisain natin yung sorry. Pisain natin yung sili mga katagay. Ayan. Para, ayan, ano talaga yan. Pisain natin yan para maanghang yan. Sarap. At yung galunggong na yan. Ayan. Yung masabaw na yan. Sarap yan. Dorad yan mga katagay. Iwan ko lang kung ano sa Tagalog yung isda na yan. Basta dorad yan dito sa amin. Sa Europe. Yan, dorad yan. Ayan. At saka yan yung ano, pambansang ulam ng ano natin yan sa Pilipinas. Pambansang ulam, dilis. Ayan. At saka yung itlog na may kamatis. Ayan. Kaya, umpisahan na natin ating tanghalian mga katagay. At samahan nyo na rin kami sa mga kumakain dyan. Ayan. Kain tayo. Simpleng ulam, importante, busog. Ayan o, goodbye head, galunggong. Ayan. So, mga katagay, umpisahan na natin ang ating pagtanghalian kasi nagugutom na rin ako. Ayan, naglalaway ako sa galunggong. Ayan.
Isang round para sa ano, simpleng tanghalian. Ayan. Kaya mga katagay, maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Ayan, paminsan-minsan ako mag-upload kasi busy ako sa trabaho. Kaya hanggang sa muli mga katagay, God bless all. Yan, shout out sa aking mga bingoyers dyan. Ayan, kumusta kayo lang dyan? Kailangan nyong panoorin to dahil mukbang to para sa aking tanghalian. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. God bless all. Bye-bye. See you next time.